Mga appliances na up to 70% off ba ang hanap mo? Tara, ililibot ko kayo. Dito nga lang yan sa Concepcion Street, East Service Road, Buli, Muntinlupa City. Open sila from Monday to Sunday, 9 a.m. to 5 p.m. And syempre, you can visit mangkosme.com sa kanilang website. Nag-o-offer sila ng iba't ibang produkto katulad ng aircons, refrigerator, washing machines, at iba pa. Bakit nga ba mura sa Mang Kosme? Meron kasi silang tinatawag na Class A or Class B.
Mga Class A po natin, ma'am. Yun po yung mga unit na almost new po, then naka-box, then sealed unit pa po siya.
And dito naman sa Class B, mga be, eto naman yung with broken or no box and minor scratches. Pagdating naman sa Class C, eto naman yung mga item na meron talagang damage, may gasgas at yupi, pero lahat naman yan ay working. Ito yung sample ng Class C, mga B. Meron siyang mga dents talaga, merong yupi, and pwede naman siyang takpan ng mga magnets para makover natin yung mga dents. Inverter na ref, nako, meron din sila dito, mga be. Ang laki. Ito talaga, napakaganda, pangarap kong ref. Sure. Kung matagal ko nga lang tong nalaman, mas makakatipid sana talaga ako. With warranty din naman sila and 7 days replacement. Kaya naman, ano pang hinihintay mo? Sugod na dito sa Mang Kosme. Dito lang yan sa Muntinlupa City.